Hi guys. Ano ulit tayo guys. Guys, kumusta? Araw-araw tayong ganito guys. Biyahe, biyahe. Kumusta kayo guys? Anong pinagkakaabalahan nyo ngayong araw na ito? Oh guys, ito. Ride, ride. Ride, ride lang tayo guys. Ride, ride. Ride doon, ride dito. Shout out doon, shout out dito. Ay, mga rider, kung kapwa rider. Shout out sa inyo. Kumusta kayo mga chong? Mga chong. Bilib ako sa mga Lalamove rider guys. Magaling silang maghanap ng mga delivery nilang mga parcel nila. Napakagaling nila guys. Mabilis at matagal silang maghihintay at maghanap ng delivery nila. Kaya good luck sa inyo mga Lalamove rider. Magaling. Love ya. Easy, easy. Yung mga kapwa ko rider dyan, ingat kayo. Kanina, muntik na akong na ano, disgrasya. Kasi madulas, umuulan kanina eh.
Guys, salamat nga pala sa mga nanonood sa akin. Kahit pa paano, meron pa rin akong nagiging views. Shout out sa inyong lahat. Subscribe na lang kayo guys kung hindi kayo nakasubscribe. Para pag lumago itong channel natin, makagagawa na tayo ng magandang mga content. Okay guys, yun na lang guys. Salamat.